Viral ngayon ang latest dance video ng sikat na aktres ng ABS-CBN na si Janella Salvador matapos niyang ipakita ang kanyang alindog at kaseksihan. Bukod sa angking galing niya sa pagsayaw, ay talaga namang natulala ang lahat dahil sa kaseksihan ni Janella Salvador. Ayon nga sa mga netizens, parang wala daw siyang isang anak dahil mabilis din siyang nakabalik sa kanyang dating imahe at katawan bago siya magbuntis sa kanyang anak na si Jude noong 2020. Ito ay naganap habang nagbabakasyon si Janella Salvador sa isang beach na deserve naman niya dahil sa pagpapagod niya sa serye niyang Darna. Panoorin natin ang video. Talaga namang natulala at naglaway ang mga netizens dahil sa angking alindog ni Janella Salvador. Pero ayon naman sa ilang netizens, hindi daw natural ang naging pagpayat ni Janella dahil matatanda ang nagpa-lipo siya sa Belo noon na kanyang ini-endorso kung saan na i-vlog pa ito. Pero ayon naman sa ilang netizens, bukod sa lipo ay nagda-diet at exercise din naman ang aktres para manumbalik ang dati niyang katawan. At ang resulta ay balik alindog talaga siya at kayang-kaya pa rin makipagsabayan sa mga mas batang artista ngayon. So ano po ang masasabi nyo dito? Sabihin lamang po sa comment section.